Hello guys! Ayan, dito tayo ngayon sa Mary Ann Store. Ayan, um, ngayong araw na ito ay namalengke kami. Ayan, itong aking mga paninda ngayon ay medyo oonti na lang. Kaya namalengke kami. Ayan guys, pakita na, pakita ko sa iyo ang aking mga paninda. Ayan, ito mga to, oh, ha, ng laman. Hindi na alis kanina. Ayan, unti na lang din ang laman. Mga bawas na. Ayan, mga bawas ang mga paninda namin ngayon. Ay, eto, eto, ubos na. Hindi na alis. Minsan kasi pag ang asawa ko ay nagtitinda rito, anak ko, ayan, hindi nila inaalis. Kahit ubos na, binabalik pa rin nila. Or, or kahit isa halimbawa ay laman, tas is kukuhanin nila isa, hindi na nila aalisin. Ayan, meron palang lam-, ano, wala na palang laman yan. Eto, ayan, unti na lang din. Mga bawas-bawas na, ayan, no. And, kaya nam-, namili kami ngayong araw na ito. Mamaya i-arrange ko siya. And itong mga chichirya, ayan, wala na rin dito. And dito rin sa baba, ayan. Kadalasan, ayan, nilalagay ko ito. Puno ito dito kung meron. Kaso, naubos na. Kaya maglalagay tayo mamaya dito. And dito rin sa aking mga, ayan, dito sa aking mga kape. Ayan yung kape ng laman. Ayan, unti na lang may laman dito. Unti lang din. Ayan. Ayan. Ito, ayan, unti na lang din. Dito medyo marami-rami naman dito, guys. Ayan. Dito sa mga delata. Dito namili rin ako ng Youngstown or Mega yata yung binili ko na nilista ko. Ayan. Dito rin, ah, meron akong ditong San Marino. Pero San Marino kong ah, nilista doon ay kulay yellow. Kasi meron pa akong kulay red dito. Ayan, may Mang Tomas pa ako dito. And meron din tayong itlog. Ayan, meron pa dito. Ayan. Dito, meron tayong Nescafe. Medyo marami pa. And mga Argentina corned beef. Ayan. Meron tayong one hundred fifty grams and one hundred grams. Ayan, meron tayo dito. And dito, dito rin ang toyo and suka. Pero bumili rin ako ng toyo suka. Ayun, yung mga kasabayan niya. And dito sa taas naman ay uh, mga evap. And meron din tayo dito sa taas na Argentina meatloaf. And sana meron tayong Argentina meatloaf na nabili ngayong araw na ito. Ayan, sa taas tayo. Ayan, meron dun patis.
And dito may U F C ketchup and Mang Tomas. Ito, meron din ditong Eden cheese na isa na lang. Ah, kanina parang tatlo to nabili, yung dalawa may isa na lang. Pero sa ngayon ay may nabili na, uh, kasama ito sa listahan na binili ko. Kaya mamaya baka madagdagan din ito. Ayan, dito ay sa baba ang mantika. Ayan, ang mantika ko ay nasa thirty-five pesos. Ito, puno ang mantika na ito. Yung dati naming binili, buko, bago ito ay, ang nabili namin ay hanggang dito lang siya. Yung hindi siya puno. Ano to? Ayan, puno. Ayan ang mga Sunsilk. Ayan, mga Zonrox. Meron din tayong Zonrox. Ayan, shampoo. Dito ay may mga noodles. Yung noodles na beef ay isa na lang. And ito medyo marami pa. Ayan. Ayan. Sa mga sigarilyo naman, ito ang ating mga sigarilyo. Ayan. Ayan, kailangan natin itong isarado. Close natin. Ayan. Sa sigarilyo naman ay, ito sa taas, ang sigarilyo na bukod sa baba, ito tinaas ko yung iba. Ito, ah, tatlong rim ang binili ko dito sa Camel. Ayan, isang rim na lang ang natitira kasi ito yung pinakamalakas sa amin. Maraming nabili. Ito naman ay ang Mighty Green. Dalawang rim din ang aking binili. Ito na lang din natira. And ito naman Winston Red and Winston Lights. Ito meron pa pala dito. Ayan. Kala ko isang Camel na lang to. Bali, ito pa pala ang Camel. Yan, mabenta kasi guys yan. Dalawang, ay tatlong rim ang binili kong ganyan. Ayan na yung natira. Ayan. Ayan, ang aking mga kan, pansit canton. Sa pansit canton guys, ah, ayan, minsan uh, chinecheck ko to gawa nga na may makikita tayo mga maliliit na butas. Ayan, pag may bibili, ayan, tinitingnan ko muna isa-isa kasi nakakahiya naman sa customer ko kapag iaabot ko siya na may butas kasi hindi natin maiiwasan na merong mabait na pumupunta dito. Ayan. Kahit meron tayong pusa ay nakakapasok pa rin dito ang mga bait. Ayan. And meron din tayo ritong asin. Nabili ko ng asin. Niripak ko na siya. May five pesos and one pesos akong biniling. Ah, niripak na eto, piso. Ito, pakita ko sa inyo ang five pesos na asin. Niripak ko siya. Kasi kailangan natin magripak. Ayan. Open natin to. Ito, ito mga kasuki.
Ayan, ang five pesos na asin. Ayan, ang asin namin. five pesos. Ito naman, dito, meron tayo ditong, check natin kung ito ba yung pisong gawa. Ayan, open na natin. Ito yung piso naman. Ayan, tagpipiso. Meron naghahanap kasi sa akin ito. Pag hindi nila kaya yung five pesos na asin, ito meron akong iaabot sa kanilang tagpipiso. Ayan. Ayan. Ito mamaya ay i-arrange natin kasi andito pa ang ating mga pinamili na. Nakuha na ng asawa ko yung pinamili. Siya na ang kumuha kanina. Ito, pakita ko sa inyo guys. Ayan. Ito ang pinamili. Ito mga chichirya lahat. Ito nasira ko na kasi may bumili ng bikat. Ay, andito yung bikat. Ang hirap siyang kuhanin dito kasi puno to kanina. Ayan. Ang hirap kuhanin. Kaya ang ginawa ko na lang ay nasira ko. Sayang ang plastic. Nakuha ko yung bikat <laughs> para madaling kuhanin. Sorry. Ayan, ang mga chichirya. Para mailagay na natin dito. Ayan, dito ang kadalasan ko nilalagay para mapuno na ito. And dito rin wala rin nakalagay ng mga chichirya. Kaya dito rin namin ilalagay mamaya yung mga chichirya. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Ito ay mga noodles. Ayan, noodles. Ayun, meron ditong Eden cheese. Sabi ko na nga ba, meron tayong biniling Eden cheese. Ayan. And i-open ko itong box. Open natin yung box para makita natin kung ano yun mga napamili natin. Yan. Dito guys ay may Modest. May etong Modest na ito ay bali ang binili ko lang isa lang, non-wings siya kasi meron ditong with wings, kaya ito muna ang binili ko. Non-wings. Ito meron dito tayong Kopiko. Kopiko Black Single. Yan, meron ditong Greatest White Twin Pack. Ayan, meron tayo ditong Doughy Donut. Yung gustong-gusto ng mga bata. Kulay pink. Ito, tamang-tama, meron Bravo. Bravo ang mga bata. Ayan, dito, meron palang with wings. Sorry, meron pala tayong with wings na nasama. And birch tree. Birch tree. And coffee. Nescafe cup. Nescafe. Ito yung stick na Mabenta sa akin. Tres ang isa nito. Ayan. Meron ditong Hyro and Pita. Yan, sa mga may hilig sa Hyro, Pita. Ayan, Kopiko Brown and Mentos. And dito, mga delata. Ayan, Argentina. Argentina. Mga del apat-apat yan, apat. Tapos, ito ay mega, mega anim naman na mega sardines na maanghang. Dito ay, ito rin, apat din ito. And, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, ang San Marino. Yung San Marino doon kasi kanina pinakita ko sa inyo ay kulay red. Ngayon ito ay kulay yellow, chili. Medyo maanghang siya, apat-apat yung binili ko. Ito may adobo din. Favorite to ng aking suki. Meron bumibili sa akin dito eh. Gustong-gusto tong adobo. Apat din yung pagkakabili ko dito. Ay, apat din ang tama. Apat yung nabili ko. And next naman ay, tapos na tayo sa chichirya. Ayan dito. Meron din ditong mga kape. And ito, na-open na natin. And next naman ay ang bigas. Ayan, kalahating sako yung nabili namin na bigas. Ayan guys. Ah, ang bigas ngayon ay pagkakabili namin dito ay one thousand two hundred fifty ang aming nabili. Ito yung medyo nagmahal na ngayon ang bigas. Kaya ito muna ang aming nabili. Kalahating, ayan, kalahating kaban na bigas muna ang aming nabili.
Nangangati ako eh. Mamaya maligo.
Ayan, at ang next naman ay, ay maya-maya ay magkikilo na pala, magkikilo na ako. Ayan, uh, meron naman tayong timbangan dito na kailangan natin itimbang kilo-kilo ang ating biniling bigas ngayong araw na ito. So, kahit medyo mahal ang bigas ngayon ay bumili pa rin kami kasi maraming naghahanap ito sa aking tindahan. Ito kasi yung unang-unang kailangan natin na bilhin ay ang bigas. Ayan, next naman ay ang mga shampoo. Shampoo. Ayan guys, ang pusa namin ay bantay. Bantay sa lakay. Etong aming pusa. Hello! Max P, ah, Luna. Luna pala. Hello, Luna. Ayan ang bantay namin ngayon. Sige, bantay ka lang dyan. Eh, ayan. May Cream Silk Green. Yan, yan ang mabili sa akin sa mga sa conditioner ko. Kulay green ang mabenta sa akin. Ito ay keratin. Ayan, mabili din sa akin yan guys. Ito, bumili na rin ako ng mga sabon. Ah, bumili na rin pala ako ng mga Downy. Ayan, ang Downy. Kailangan natin yan pag tayo ay naglaba para mabango ang ating mga lalabhan. Ayan. Ito ay katol. Ito meron pa rin tayong, ito favorite din kasi nila, itong kulay itim na Downy na to. Ayan. May isa dito na suki ko na bumibili sa akin. Kaya hindi ko, kaya kailangan ko itong bumili kasi may mabenta rin sa akin to. Or may isang suki sa akin na bumibili dito. Ayan. Ayan guys, tara ay mag-start na tayong mag-ayos or mag-arrange o maglagay sa ating mga paninda na katulad ng mga chichirya na ganito na, bungi-bungi na. Ayan. Dito rin, ayan, kulang-kulang din. And dito sa mani. Ayan guys, ah, ako ang nagluluto dyan. Baka mamaya or bukas makaluto ako ng mani para madagdagan ito. Marami din sa akin naghahanap ng mani. Ayan. Lalo na't malutong. Dito maglalagay ako ng mga chichirya. Ayan. I-arrange ko para hindi siya bungi-bungi. At dito rin, ayan, sarado ito kasi walang nakalagay. Kaya ito ang mga chichirya. I-arrange ko na dito. Okay guys, tara mag-arrange tayo. Samahan nyo akong maglagay o mag-arrange o mag-display sa ating tindahan. Okay. Ito, maglalagay na tayo. Ito ang mga chichirya na nabili namin. Ayun ang sira pa, oh. Nabutas, binutas ni kasi may binili kanina. Ayan. Ito ang gagawin natin. Meron tayong Tampax. Ayan, magtatamtax tayo dito. Ayan. Para maka-display na tayo at makita ng mga suki ko. Mga loaded. Mga favorite nila. Ayan, dito. Tampax lang itong gamit natin dito.
Ayan. Ito, may mga tam... Tama-tama, may Tommy. Favorite nito ni, ano, J I. Ayan, Tommy. Ayoko. Hindi niya kilala yung sino si J I. Ayan. And next. Ayan. Ito, nailagay na namin dito. Nailagay ko na dito. Ayan. Ayan. And next naman, aayusin ko naman to. Ayan. Dito tayo sa mga chichirya. Chichirya, chichirya. Noodles. Sa umaga to ay mabili ang mga noodles. Ayan, itlog, tuyo, mantika. Ito ay ide cheese. Ayan, apat ito. Apat. Ito ilagay. And mga toyo suka. two hundred milliliters. Apat-apat lang ang binili ko. Apat-apat. I-arrange natin sa lagayan. Yan. Next, patulog.
Ito na. Ito pa rin. Akin na.
Bibidyo at nangangawit ang kamay.
Ayan. Ayan, ilagay natin to. Ayan. Mga pansit canton na mabebenta.
Pinakamababait kong pinsan.
Ayan.
Sabi sa hapon ng
Ayan. Ayan.
ilang araw si Birthday na
Ayan, meron ditong lollipop para sa mga bata. Ayan. Di-display ko yan. And ayan. May Nescafe. And Energen.
Kailangan magaraw-garaw kami
And Milo. Ayan. And ayan, meron tayong honey. Honey bar. Quatro ang isa nito.
Mama, baba ng ano, sigarilyo.
Honey. Ito, meron tayong biniling one fourth na brown sugar.
Ito kung may araw-araw luto.
Ayan.
Ganda sa ano.
Bali, anim tong binili ko. Ayan. Dala, four.
five hundred piraso.
And ito may dalawa pa. <clears throat> Ito.
Mga one five piraso ng
Ayan. Ayan. Yan. Anim na sugar. Ayan guys. Ayan. Na-display na natin. Ito. Ayan. Na-display na natin to.
forty-six na.
Ayan. Display natin itong favorite ng mga batang lollipop.
Ang tinda mga ano, ng bago
Ayan. Ito naman. Ito pa isa. Ayan. Ito, ikakahon natin itong honey. Ayan. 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 Yan natin ilagay. Ayan. Naka-display na. And ito naman ay hanap din ulit tayo ng pinakalagayan niya. Ayan. Ayan. Mabenta tong honey sa akin. Ayan. Kahit four pesos ang isa. Mabenta. Ayan. Kailangan natin itong ilagay sa lagayan na may takip kasi ano to eh, papasukin ito ng langgam.
Kailangan safe siya para hindi masayang at hindi langgamin. Yan. Okay. Takpan natin. Yan. Ito isa. Yan. Ito naman ang isa. Taas natin. Yan. Yan. Display natin. Isa pa. Kailangan nating mag-display para makita ng ating mga mamimili. Ayan. Display tayo ng
Wala pa, nakapadlock. Hmm, diyan, yung may sugat.
display tayo ng mga chichirya. Ayan. Okay, done na dyan sa chichirya na yan. And ayan, may chichirya na rin dito, mga kanton. Ayan. Meron pa ditong natira. Ayan. And mamaya ay magre-repack naman ako ng bigas. Kailangan na natin mag-repack kasi pahapon na ano ng oras. Ito ay kailangan na ng mga bumibili or bibili mamaya. Kailangan tayong makaripak bago may bumili. Ayan, nailagay ko na dito sa may tapat ng aming pintuan ang ibang chichirya. Dito naman tayo sa kabila. Ayan, ito ang natira. Kaya dito natin ilalagay ngayon. Yan. Ito, lalagyan natin. Gunting ang aking pambutas. Dahan-dahan tayo dito, baka magkamali tayo sa pagbutas. Kaya ang ginagawa ko dito ay dahan-dahan. Yan. Kailangan na natin ilagay dito. Meron na siyang butas. Nilagyan ko na. Ginunting ko siya. Ayan. Ayan. Dito tayo mag-umpisa sa baba. Pataas. Ayan. Ang mga chichirya favorite ng aking mga suki. Ayan guys, oh, yung butas. Ayan. Ayan. Ito walang butas. Ayan ang butas. Display, display tayo.
Dahil tayo nakapamili na, kaya tayo ay mag-display. Ayan, wala itong box. Kaya tayong butasan. Ayan, dito natin. Ilulusot lang natin siya. Ayun. Dahan lang tayo sa pag, ano, gu-, gupit. Ayan, ayan. Oh, may butas na. Tapos, ilalagay natin dyan. Tutusok lang natin. Ayan, nakatimbang na po ako at naripak ko na po ang mga bigas. Ito ang aking naripak. Ayan po. Ayan. So, nagmahal na tayo. Unti lang po muna yung niripak ko. Mga pag naubos tong ano sa lagayan ay magiripak na naman ako. May kalahati at may isang kilo. Ayan. Isang kilo at kalahati. Isang kilo at kalahati ang aking niripak. So, ang bigas na ki, ito, kalahating kilo ay nasa twenty-nine. And kalah-, ang isang kilo naman ay nasa fifty-seven. Ayan, so, nagmahal na talaga ang bigas ngayon. Kaya, tipid, naka-ripak na po ako ng bigas. Ito na po ang aking naripak. Kalahating kilo at isang kilo. Ayan guys, thank you, thank you guys. At mm, tayo ay nakapamili at eto na ang aking mga pinamili na i-arrange ko na sa lagayan. Ayan, meron na tayong mga chichirya na, na display. Ayan guys, thank you, thank you. Ayan, aking mga suki. Ayan. Thank you guys, thank you. More, more blessing, more, more benta. Thank you.